Ayan, meron po tayong binabad na <clears throat> liempo, no? Overnight. Toyo, paminta, suka, asukal. Ayan, luluto po natin siya. Ayan. Slow cooking lang po, ano? Lutuin na muna natin siya. Hanggang sa mag-brown siya, no? Kahit na nakababad na siya. Ayan na, no? Medyo na-fry na siya. Haluin lang natin. Tapos, set aside muna natin to, no? Magigisa tayo ng bawang at sibuyas. Okay? From the same pan, maggisa lang po tayo ng bawang. Bango. Ang bango, mga kaGiGiL! Sibuyas. Tapos ibalik na natin yung baboy, ano? Sangkutsahin lang sandali. Ilalagay natin yung ating main ingredient. Maglalagay po tayo ng Sprite. Yan, Sprite. Kung wala kayong Sprite, pwedeng 7 Up. Yan. Then, papakuluan po natin yan for 30 minutes hanggang sa lumambot na po yung ating liempo. Oh, can't wait. Maglalagay tayo ng ano, no? Yan. Oregano, tapos paminta. And kalahating pork cubes. Simmer uli yan. Ayan, luto na po siya, no? Nag-evaporate ang Sprite. Nanuot na siya sa ating pork. Malambot na po ito. Tikman na natin. Ayan, oh, kagigit. Ay, bongga. Ang sarap. Ay, kakaiba. Try nyo to, mga kaGiGiL, na may Sprite. Napakasarap. Kain na tayo, mga kaGiGiL!